N B A Finals, ipinatalo nga ba ng Thunder ang Game three? Sa score na one hundred sixteen to one hundred seven, wagi ang Indiana Pacers laban sa Oklahoma City Thunder at kinuha ang two one lead sa N B A Finals. Pero hindi lang basta panalo to, parang ang laking binigay ng Thunder ah. O may kakaibang plano? Ang tunay na bida. Bench players. Si Bennedict Mathurin, nagpaulan ng twenty-seven points, habang si T J McConnell ay naging spark plug, gumagawa ng clutch plays, steals, at assists. Umabot sa forty-nine points ang bench ng Indiana. Parang di sila backups, kundi starters. Pero teka, may mga tagpo sa huli na tila may kakaiba. three minutes na lang, lamang ang Pacers, one hundred ten to one hundred two. Biglang nakasteal si Alex Caruso at tumakbo sa fast break pero binigwasan siya ni Aaron Nesmith sa ere, tumilapon. Walang flagrant foul. Legit ba to? Sunod pa dyan, biglang nawala ang bola ni Myles Turner out of bounds, pero naka-double block siya agad kay Chet Holmgren. Parang magic ang momentum ng Pacers. Si Shai Gilgeous-Alexander may twenty-four points, pero mukhang alangan sa flow. Si Chet Holmgren, double-double nga, twenty points, ten rebounds, pero zero for six sa three-point line. Si Jalen Williams ang may highest output para sa O K C, twenty-six points, pero siya ang nagdala ng bola halos buong laro, habang si Shai parang kinokontrol ng depensa ng Indiana. Mga kaboopers, tanong lang, bakit parang hindi all out ang Thunder? May chance bang pinili nilang wag masyadong umarangkada para bumawi sa Game four? Sa huli, sunod-sunod ang dagok ng Indiana, McConnell tie game layup, Mathurin three-pointer. Haliburton three sa top of the key, Siakam dagger basket. Parang sinigurado ng Pacers na walang makakalusot na comeback. Ang Game four ay sa Biyernes sa Indiana, at tiyak na gigil nang bumawi ang O K C. Pero kung totoo ngang may taktika o scripted drama, malalaman natin sa susunod na laban. Ano sa tingin nyo? Ipinatalo ba talaga ng Thunder ang Game three o sadyang kinapos lang? Comment nyo sa baba, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mga basketball update dito lang sa Basketball Universe P H.